Magandang araw mga bay. Sa muli, balik na naman tayo sa dagat para makipagsapalaran at ipagpatuloy ang ating mga binuong pangarap.
Pasok ka na. Sama ka.
Kaya tara, samahan niyo ako. Solo dive lang ako sa pagkakataong ito mga bay dahil naka-duty ang aking kapatid. Kaya sana makauwi tayong ligtas, makahuli tayong marami at meron tayong mailagay sa pagkainan. Let's go! So, mga bay, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran na naman sa dagat. Solo dive pa rin tayo. Sana makauwi tayo ng ligtas at meron tayong maiuwi at mailagay sa pagkainan. Yun lang mga bay. See you in action. Pasok ka na? Sama ka na lang sa laot? Sama ka sa laot? Hindi? Hindi. Oh. Mag-good morning ka kay mama. Napakaganda nga ng panahon mga bay. Saktong-sakto at solo dive lang tayo. Kaya, eto. Biyahe na tayo papunta sa ating target spot. Ito sa spot mga bay. Pero lang tapos sisisi. Baba ka agad pagkatapos ng mga prepare. At siyempre load agad ng ating pana para ready to shoot anytime. Ito nga, first dive of the day mga bay. Ito, nakasumpong kaagad tayo ng grupo ng mga yellow spotted rabbit fish o samaral. Kalmado lang yung mga isda mga bay, kaya inaantay ko ang timing dahil plano kong i-double kill in one shot. Kaya nag-aantay lang tayo ng tamang pagkakataon. Pero parang malabong ibigay sa atin kaya sinecure ko na lang yung isa.
Thank you, Lord.
Yellow spotted rabbit fish ang ating unang isda sa araw na ito mga bay. Nasa area pala tayo ng siwiran kaya kung mapapansin ninyo maraming tanim na seaweeds yung ating pinagdadayban. Ayun. Second dive, yellow dots trevally naman ang nagpakita. Medyo malikot ang isang to. At ayun, na-timingan. Kaya nakapag-pull tayo ng trigger. Bali, sinabit niya pa yan sa ilalim mga bay. Kaya hindi ko na agad, niretrieve ko pa. At tuloy natin nakuha yung isda. Secured na yung second fish of the day mga bay. Diretso sa stringer. Para safe yung ating huli.
Nagsagawa nga ako ng panibagong pagdive mga bay. Dito, binaba ko yung mga lubog na seaweeds dahil kadalasan ay pinagtatambayan ito ng mga yellow spotted rabbit fish. Ayan, kung napapansin niyo, seaweeds po yan na lubog. Sobrang malalaki na, kaya hindi na kinakaya ng buya na palutangin. Tamang fish call na ako dito at ang inaantay kong at inaasahan kong magpakita ay mga yellow spotted rabbit fish. Pero maya maya pa ay isang yellow dots trevally na naman ang nagpakita. Medyo malabo ang visibility mga bay. Gawa nung putik nung baha ng nakaraang bagyo eh hindi pa bumababa. Kaya hanggang sa ngayon eh malabo pa rin yung visibility. Ayan, nasa harap na natin yung yellow dots trevally at nag-aantay lang ako ng tamang timing. Sa pool, ang ating pangatlong target sa araw na ito mga bay.
Thank you, Lord.
Mababaw lang yung spot na ito mga bay. Nasa 3 hanggang 4 na dipa lang yung lalim ng spot na pinagsisira natin ngayon. Dito ay hindi muna tayo naghahangad ng mga malalaking pelagic. Bali, ang focus naman natin ngayon ay meron tayong mahuli at maiuwi. Ito nga't napakakalmado lang ng samaral na ito at nakalabitan nga natin. Spine shot yung tama. Kaya hindi na nakapalag yung isda. Secure na naman ang ating panibagong huli. Kung mapapansin nyo, kadalasan na mga huli natin dito ay samaral. Dahil sa mga ilalim ng siwiran talaga sila nagtatambay. At eto, may nadaanan na naman akong isang grupo ng mga samaral. Nakasilong sa mga nakatumpok na seaweeds gawa nung nasira nung bagyo. Dali na naman ang isang samaral. Yung mga buyang yan mga bay na nakatumpok sa harapan ko, eh yan yung mga lubid at seaweeds na pinagbuhol-buhol ng bagyong Tino at hindi pa nagagawang ayusin ng may-ari. At nagiging magandang pagkakataon sa atin dahil ginagawang silungan niya ng mga samaral.
Tamang antay-antay lang ako sa dive na to mga bay. Hanggang sa paglingon ko, ayun. Samaral na naman mga bay. Medyo curious ng mga isdang to. At inaantay kong tamang timing na sana ma-double kill. Pero talagang hindi tayo binibigay sa atin yung pagkakataon. At yung timing ay hindi talaga pumabor sa atin. Kaya sa ganitong pagkakataon, eh sinisecure ko na lang yung isa. Di baling hindi ma-double kill. At least makahuli tayo ng isa kaysa sa mapunta sa wala. Abante tayo sa unahan. At ito, another dive na naman. Merong dalawang buraw o big mouth mackerel dyan sa unahan. Pero medyo maliliit pa kaya pinalagpas naman natin hanggang sa sumulpot itong yellow dots trevally ito. Ito na yung target natin mga bay. Pero nagbabaka sakali pa ako na baka merong dumating na mas malaki. Pero sa tingin ko ay wala na talagang parating na mas malaki kaya naglock na tayo at nagantay ng timing para makalabitan natin itong yellow dots trevally na ito. Sa pool ang yellow dots trevally mga bay. Pero hindi rugado yung tama kaya nagawa niya pang ipasok sa bato. At hinayaan naman natin hanggang sa may retrieve natin siya. Dahan-dahan lang yung pagsasagawa ko ng retrieval dahil iwas disgrasya na rin. Good size na yung mga yellow dots trevally na huli natin mga bay. Nagre-range ito ng kalahating kilo hanggang 1 kilo bawat isa. At sa dive na ito mga bay, nag-iisang isda na nahalo sa ating mga huli sa araw na ito. Ito ang labahita o surgeon fish. Karamihan sa huli natin ngayon mga bay, eh, samaral at yellow dots trevally.
Lingon-lingon lang muna ako, baka merong mas malaki. Nung mapagtanto ko na wala nang mas malaking parating, eh, nag-target lock na tayo dito sa labahitang ito or surgeon fish. Tapos na ang araw ng pamamasyal ng labahitang ito. Sa pagkakataong ito, sasama na muna siya sa akin pauwi at magiging ulam dahil ito yung pinaiwan kong pangulam at inihaw.
Thank you, Lord.
Masarap ang isang to sa pang-ihaw mga bay. Marami nang laman yung stringer natin at nararamdaman ko na na medyo bumibigat na kapag hinihila ko. Pero no choice tayo dahil malayo tayo sa bangka. Ito sa part na to, pabalik na ako sa bangka. Nag-drop lang ako dito dahil may nakikita akong mga gumagalaw sa ilalim. At ayun, grupo pala ng Spanish Black Snapper. At may kasamang isang kitong. At syempre, yun ang target natin. Nakadagdag na naman tayo ng isang yellow spotted rabbit fish.
Lord.
Habang nilalagay ko nga itong isda mga bay, eh may naispatan na agad akong grupo ng mga yellow dots trevally na paikot-ikot sa ilalim, kaya nagsagawa ulit ako ng pagdive. Dito, dahan-dahan ko lang binaba. Akala ko wala na yung yellow dots trevally dahil hindi ko na nakita nung pagdapa ko sa may ledge ng bahura. Pero nagbaka sakali lang ako at nagsagawa ng fish call. At maya maya, bumalik naman ang grupo ng mga yellow dots trevally na ito.
Medyo may kailapan nga lang gawa nung pagpana ko dun sa kitong. Pero talagang nangingibabaw yung pagka-curious ng mga isdang ito. Dahil sa kabila ng takot nila eh, lumalapit pa rin talaga sila para i-check kung ano yung pinagmumula ng ingay gawa ng pag-fish call ko. Hanggang sa ma-meet ko na yung range at na-close yung gap. At ayun, spine shot. Yellow Dash Trevally ang naging huling isda natin sa araw na ito mga bay. Pagkatapos nga nito ay bumalik na rin ako sa bangka. Mas minabuti ko na na umuwi ng mas maaga dahil mag-isa lang tayo at wala akong dalang relo dahil nasira na yung aking relo. Kaya pinagmamasdan ko na lang yung posisyon ng araw. At tingin ko'y maaga pa, kaya minabuti ko nang umuwi.
Guys, dito na sa tabi. Tuloy natin. Paligpit ng gamit. Dito na sa bahay.
Magandang gabi mga bay. Bali, ito yung binta natin ngayon. Goods na rin. Maraming salamat sa Panginoon at nakauwi tayong ligtas at meron tayong mailalagay sa pagkainan. Yung ulam namin na iniwan ko ito. Labahita o surgeon fish. Ito yun mga bay. Kainan na. Maraming maraming salamat sa Panginoon at nakauwi tayo ng ligtas. At meron tayong naiwing panlagay natin sa pagkainan. Sa muli, maraming maraming salamat mga bay sa inyong panonood at pagsama sa akin sa aking ginawang pamamana sa araw na ito. Sa mga bago pa lang dyan sa channel ko, eh huwag niyong kalimutan i-hit yung like tapos pa-subscribe na rin. At pa-on na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video kagaya nito.